Number 1, pinakamabisang pagkaing pansipsip ng taba o kolesterol sa katawan. Sa panahon ngayon, kung saan maraming Pilipino ang nahaharap sa mga isyu ng mataas na kolesterol, labis na timbang, at sakit sa puso, mahalagang pag-usapan ang isang simpleng solusyon na abot kaya at epektibo. Araw-araw tayong kumakain. Pero alam mo ba, may isang simpleng klase ng pagkain na hindi mo akalaing kayang tumulong sa katawan na labanan ang sobrang taba. Hindi ito mahal, hindi rin ito imported, at malamang nasa kusina mo lang ito ngayon. Isang sangkap na kayang sumipsip ng kolesterol, pababain ang risk ng heart disease, at tumulong sa pagpapapayat na hindi mo kailangang gutumin ang iyong sarili. Anong pagkain ito? Ang sagot ay fiber. Ang fiber ay isang uri ng carbohydrate na hindi natutunaw o nadudurog sa ating tiyan. Hindi ito nagbibigay ng enerhiya tulad ng kanin o tinapay. Pero ito ay may napakamahalagang papel sa ating kalusugan, lalo na sa pag-manage ng taba sa katawan. Paano ito nangyari? May dalawang uri ng fiber, soluble at insoluble. Pareho silang mahalaga. Ngunit, ang soluble fiber ang may direktang epekto sa taba. Ang soluble fiber ay nagiging parang gel kapag nahalo sa tubig sa ating katawan. Kapag ganyang anyo, sinasalo nito ang mga bile acid mula sa kolesterol. Sa halip na maabsorb ng katawan, ang mga bile acid na ito ay inilalabas kasama ng dumi. Kapag kinain natin ang mga pagkaing may soluble fiber, ito ay nagiging parang gel sa tiyan at sumasama sa bile, isang substance na gawa mula sa kolesterol. Kapag nailabas ito sa dumi, kailangan gumawa ng bagong bile. Kapag ginamit ng katawan ang kolesterol, bumababa ang level ng bad cholesterol. Kapag tuloy-tuloy ito, mapipilitang gamitin ng katawan ang naimbak na kolesterol upang gumawa ng bagong bile acid, kaya bumababa ang level ng bad cholesterol. Bukod pa rito, ang fiber ay nakakatagal ng busog, kaya mas mababa ang posibilidad na kumain ng matatabang pagkain o sobra-sobrang pagkain. Ito ay tumatagal sa tiyan na nakakatulong ding pabagalin ang digestion, kaya mas matagal kang nakakaramdam ng busog.
Mga pagkaing mayaman sa fiber. Hindi kailangang gumastos ng malaki para makakuha ng sapat na fiber. Narito ang ilang halimbawa ng pagkaing mayaman sa fiber na abot kaya at pamilyar sa ating mga Pilipino. Pagdating sa gulay, ang kangkong, alugbati, talbos ng kamote, sitaw, okra at kalabasa ay may mataas na fiber. Sa prutas naman, ang saging na saba, bayabas, papaya, mangga, lalo na pag hilaw, at mansanas. Mayaman din sa fiber ang brown rice, red rice, mais, kamote, at gabi. Isa din sa may mataas na soluble fiber ang munggo, lentils, at balatong. Kung mayroon kang budget, ang mga whole grain bread o oatmeal ay mataas din sa fiber. Paano isama ang fiber sa araw-araw na diet? Simulan ang araw sa high-fiber breakfast, tulad ng oatmeal na may saging o bayabas. Gawing kalahating plato ang gulay tuwing tanghalian at hapunan. Pumili ng whole grain kaysa puting kanin kahit paminsan-minsan. Magmerienda ng prutas sa halip na processed snacks. Babala, huwag biglain kung hindi ka sanay sa pagkaing may mataas na fiber. Unti-untiin ito at uminom ng maraming tubig para hindi makaramdam ng kabag o constipation. Ang fiber ay hindi instant na solusyon, pero ito ay natural, ligtas at epektibong paraan upang tulungan ang katawan na labanan ang sobrang taba at kolesterol. Sa pamamagitan ng regular na pagkain ng mga lokal na pagkaing mayaman sa fiber, maaari nating mapabuti ang ating kalusugan. Isang hakbang patungo sa mas malusog na pamumuhay ng bawat Pilipino.